Sa simula ng lahat, bago pa maitatag ang mga kaharian ng tao, bago sumiklab ang unang grupo ng kasamaan at pagnanasa sa mundo, umiiral ang mga nilalang na hindi kabilang sa lupa, mga nilalang na may tungkuling magbantay mula sa itaas, ang mga watcher, mga anghel na hindi inatasang makialam, hindi inatasang magmahal, at lalong hindi inatasang bumaba. Sila'y mga mata ng langit na inilagay sa pagitan ng liwanag at mortalidad, ngunit sa mahabang panahon ng pagmamasid ay unti-unting lumalim ang kanilang pagnanais na lumapit sa mundo, na maunawaan ang bawat pintig ng puso ng tao, at sa pagdaan ng mga henerasyon ay may sumibol sa kanilang pag-iisip, isang tahimik ngunit mapanganib na pagdududa kung bakit ang sangkatauhan na nilikha sa kaanyong banal ay nakakaranas ng mga bagay na hindi nila maaaring malasahan. Sa pamumuno ni Semjaza, ang pinakamatalino at pinakamatapang sa mga watcher, nagtipon sila sa isang bundok na walang pangalan at doon nag-usap ng lihim tungkol sa pagnanasa nilang bumaba. At nang magsalita si Semjaza tungkol sa kaparusahan na naghihintay sa sinumang lilihis sa kanilang tungkulin, ang mga kasama niya'y hindi umatras kundi lalo pang nahulog sa tukso, kaya gumawa sila ng sumpang hindi na mababawi upang tiyakin na ang sinumang susuko ay kasamang malalaglag sa kapahamakan. At nang gabing iyon, bumaba sila hindi bilang liwanag, hindi bilang banal, kundi bilang mga nilalang na pinili ang lupa kaysa langit. At sa kanilang pagbaba ay nanginig ang lupa habang ang mga tao, lalo na ang mga babae, ay nabighani sa kanilang kagandahan at kapangyarihan, kaya nagsimula ang paglabag sa kautusan ng ang Watcher ay umibig sa mortal, nang sila'y magkaanak at nang kanilang ibigay sa sangkatauhan ang mga kaalamang hindi pa dapat malaman, panday ng bakal, lihim ng alahas, salitang may halong salamangka at mga araling nagbukas ng pinto tungo sa paghahangad ng kapangyarihan hanggang lumitaw ang kanilang mga anak, ang Nephilim. Mga higanteng gutom sa dominasyon, mga anomaliyang hindi dapat umiral na lumalakad sa lupa na parang lindol, kumakain ng ani, sumisira ng buhay at sumisipsip ng dugo. At habang ang mundo ay unti-unting nagiging palaruan ng kasalanan, naroon si Semjaza na tahimik na pinagmamasdan ang mga resulta ng desisyong ginamit niya upang wasakin ang pagitan ng langit at tao. Hindi alam na ang langit ay hindi bulag at ang oras ng paghuhukom ay unti-unting umuugong.
Sapagkat ang kanilang pagdating ay simula lamang ng isang kapahamakan na muling bubuksan ang titulong nagmula pa sa unang panahon, ang pagbagsak ng mga Watcher. Habang lumalalim ang pagkalat ng ipinagbabawal na karunungang ibinaba ng mga Watcher, lalo namang lumalayo ang mundo sa orihinal nitong kaayusan, sapagkat bawat aral na ibinulong nila sa tao ay nagbunga hindi ng pag-unlad, kundi ng pagkalason ng puso ng sangkatauhan. Tinuruan ni Azazel ang tao kung paanong ang bakal ay hindi lamang ginagawang kasangkapan kundi sandata, kung paanong ang apoy ay hindi lamang ginagamit sa pagluluto, kundi sa paghubog ng patalim na kayang lumusob sa dugo ng kapwa. At habang ang mga lalaki nag-aarmas, tinuruan naman ang mga kababaihan ng lihim na sining, kung paano pagandahin ang sarili gamit ang mga pigment, pulbos at alahas na nagbigay sa kanila ng uri ng kapangyarihang psikolohikal na hindi pa nalalasap ng mundo, dahil sa bawat palamuti ay may halong pagnanasa, pahiwatig at kontrol na nagpasiklab ng inggit, selos at paghahangad. At habang ang lupa ay nagpapakabusog sa kaalaman, sumulpot ang mas malalalim na aral, ang astrolohiya, panghuhula, pagbabasa ng mga bituin, pagbuo ng mga ritual na nakakaapekto sa kaisipan at emosyon ng tao, at ang pagtuklas na ang bawat kasangkapan ay maaaring gawing sandata ng manipulasyon. At sa gitna ng lahat ng ito, tahimik na lumalaki ang mga Nephilim, mga nilalang na ipinanganak mula sa pagsasanib ng liwanag at laman. Ngunit hindi nila taglay ang disiplina ng langit o ang pagkahabag ng tao, kaya ang bawat paglakad nila ay parang pagyanig sa lupa, at ang bawat sigaw nila ay parang lindol na sumisira ng ani, bahay at kapayapaan. Sa unay nagmistulang mga Diyos ang mga higante sa paningin ng tao, ngunit nang lumaki ang kanilang gutom, hindi lamang gutom sa pagkain kundi gutom sa dominasyon, umabot sa punto na kinain nila ang imbakan ng bayan, inangkin ang mga lupa, pinatay ang mga lider, at sa huli sinimulang kainin pati mismong tao na dati nilang tinangkang pangibabawan. At sa harap ng kaguluhang lumalamon sa lupa, nagsimulang umiyak ang mga tao sa langit, sumisigaw para sa tulong, sapagkat hindi nila kayang labanan ang nilalang na ang isang hakbang ay katumbas ng takot na hindi masusukat. Hindi nila kayang talunin ang anak ng mga anghel na lumabag sa kautusan.
At noong umangat na ang mga sigaw mula sa lupa, umabot iyon sa mga banal na hukbo na sa loob ng mahabang panahon ay nanatiling tahimik, hindi umiimik at pinagmamasdan lamang ang paglapastangan. Ngunit nang makita ng mga arkanghel, lalo na nina Michael, Gabriel at Uriel, ang pagdurugo ng mundo, ang pagbaluktot ng likas na batas, at ang pagdilim ng sangkatauhan, hindi na nila matiis ang pananahimik, kaya itinaas nila ang kanilang tinig sa harap ng kataas-taasang trono at sinabi, "Panginoon, ang lupa ay puno na ng karahasan, ang dugo ng inosente ay umaagos na parang ilog, at ang mga anak ng mga nagrebelde ay winawasak ang lahat. Kailan mo hahatulan ang mga watcher?" Kaya nagsalita ang Diyos sa isang utos na nagpasiklab sa kalangitan na ang mga watcher ay dapat hatulan, na ang mga Nephilim ay dapat lipulin, at na ang kaayusan ay dapat ibalik. At sa sandaling iyon, nagsimula ang pag-ikot ng banal na paghuhukom na hindi na mapipigilan. Isang pag-ikot na magpapakita kung paanong ang langit, kahit tahimik, ay hindi kailanman binubulag ng kasamaan, at kung paanong ang bawat lihim na kasalanan ng mga watcher ay may katumbas na pagkawasak na paparating tulad ng bagyong hindi maiiwasan. At nang dumating ang oras ng banal na paghatol, kumilos ang langit sa paraang hindi pa nakikita mula nang malikha ang mundo, sapagkat habang ang lupa'y nalulunod sa karahasan ng mga Nephilim, ang kalangitan naman ay napupuno ng sigawan ng mga anghel na naguulat ng bawat kasalanang bumababa mula sa Hermon, bawat aral na nagiging sumpa, at bawat dugong dumadaloy sa lupa dahil sa paglabag ng mga watcher. Si Uriel, ang tagapagdala ng liwanag ng kaalaman, ang siyang unang bumaba upang magsilbing mensahero ng galit ng Diyos. At dinala niya ang utos na kagyat na ipinasa kay Noah, isang utos na tila baliw sa mundo, ngunit malinaw sa langit, ang paghahanda ng isang arko, sapagkat ang trahedyang dumarating ay hindi maliit, hindi limitado, at hindi galing sa tao, kundi galing sa mismong kamay ng katuwiran habang iniuutos ito. Si Michael naman ay sinugo upang harapin ang mismong mga watcher, at sa kanyang pagbabay, yumanig ang ere dahil ang arko ng kanyang presensya ay parang apoy na humahawi sa kadiliman, at nang makita siya ni Semjaza at ang 29 na pinuno ng mga watcher, nanginig sila hindi dahil sa takot ng tao, kundi sa pagkakilalang ang sandaling ito ang simula ng kanilang walang katapusang kapahamakan.
Doon sila nagmakaawa, nagpakumbaba, nag-alok ng pagsisisi, ngunit ang kanilang pagsisisi ay huli na, sapagkat ang mga aral na itinaas nila ay kumalat na, ang kanilang mga anak ay sumisira na, at ang mundo'y nalason na ng kanilang ambisyon. At nang sila'y ipunin ni Michael upang iharap sa banal na hukuman, ang isa pang arkanghel, si Rafael, ay inutusan na gapusin si Azazel, ang pinakamapanganib sa mga nagturo ng dugong sining, at itapon siya sa isang bangin sa disyerto ng Dudael, kung saan ang lupa ay hindi nagbibigay buhay at ang dilim ay hindi kumukurap. At doon siya ibinilanggo, tinakpan ng mga bato at kadena na gawa sa apoy ng langit, at sinelyuhan upang hindi na muling makapinsala. Sa kabilang banda, ang iba pang mga watcher ay hindi ipinuksa agad, sapagkat ang Diyos ay hindi basta pumapatay ng nilalang na mula sa liwanag. Bagkus sila'y isinailalim sa parusang mas mabigat kaysa kamatayan, isang habang buhay na paghihintay sa kadiliman hanggang sa araw ng huling paghuhukom. Habang nagaganap ang lahat ng ito, ang mga Nephilim ay nagsimulang mabaliw sapagkat ang pagkawala ng kanilang mga amang watcher ay nagdulot ng pag-aalboroto sa kanilang dugo. At ang kanilang mga katawan ay nagpasimulang maghimagsik, lumalaki ng walang kontrol, nagwawala na parang mga hayop na walang paamo. Kaya nagsimulang pumatak ang mga unang palatandaan ng pagdating ng baha. Pag-ulan na may halong kidlat, pagyanig sa lupa, pagsabog ng mga bukal, at mga dagundong mula sa kalangitan na nagmumungkahing ang daigdig ay isinasalin sa bagong simula. At samantalang ang mga tao'y nagtataka, natatakot at tumatakbo, ang langit ay nananatili sa iisang desisyon: ang linisin ang mundong nagulo ng mga watcher sapagkat ang kasalanang dumumi sa lupa ay umabot na sa sukdulan nito. At walang ibang paraan para putulin ang lahi ng mga higante kundi ang pagbuhos ng tubig na maglilibing sa bawat kasalanan, bawat bakas ng paglabag, at bawat alaala ng gabing bumaba ang mga nilalang na dapat sana'y tagapagbantay lamang ng sangkatauhan. At habang ang langit ay humahanda ng ibagsak ang pinakamalaking paglilinis na tatama sa mundo, ang mga Nephilim naman ay nagiging simbolo ng huling hininga ng kasamaan bago tuluyang takpan ng tubig ang lahat, sapagkat sa mga araw na iyon ay wala nang natitirang takot sa kanilang puso, wala nang batas sa kanilang pag-iisip, at wala nang kabutihang maitatago sa kanilang dugo. Tanging gutom, kapangyarihan, at pagnanasang sumira ang natitira.
At nang magsimulang pumatak ang mga unang ambon mula sa langit, hindi iyong karaniwang ulan sapagkat ang bawat patak ay parang buhangin na nagkukuwento ng kaparusahan at ang bawat pag-ihip ng hangin ay parang babala na kahit ang mga bundok ay hindi makakatakas sa paglilinis na paparating. Naroon si Noah na buong tapang na ipinagpatuloy ang paggawa ng arko habang ang mga tao'y tumatawa, nag-aalipusta at naguguluhan kung bakit may taong nagtatayo ng barkong kay laki sa gitna ng lupa. Ngunit ang hindi nila alam ay iyon na ang huling piraso ng awa na ibinibigay sa kanila sapagkat ang pintuan ng pagkakataon ay unti-unti nang nagsasara habang ang kasalanan ng mundo ay pumupuno sa hangin. Sa kabilang dako, ang mga watcher na nakagapos sa kadiliman ay nagsisigaw, nagmamakaawa at nagluluksa. Hindi dahil sa pagsisisi sa ginawa nila, kundi sa takot sa hatol na alam nilang hindi nila matatabunan. At habang sila'y ibinabagsak sa kailaliman, naririnig nila mula sa itaas ang pagdaing ng mga higanting anak nila. Mga daing na parang galing sa mga nilalang na isinilang sa maling panahon, maling paraan at maling layunin. At nang lumakas ang ulan, dumating ang hangganang hindi na mapipigilan, pumutok ang mga balon ng kalaliman, bumigay ang mga bundok, at ang tubig ay tumindig na parang haligi na tinutulak ng galit ng Diyos. At unti-unting nilamon ang mga kabahayan, ang mga bayan, ang mga bukirin. At ang mga kahariang itinayo ng tao gamit ang kaalamang itinuro ng mga watcher. Tumakbo ang mga Nephilim, umakyat sa mga bundok, sumigaw sa langit, humampas sa mga bato. Sinubukang sabayan ang pagtaas ng tubig, ngunit kahit sila ay malaki, malakas at mabilis, ay hindi sapat upang takasan ang utos ng langit, sapagkat ang baha ay hindi kalaban na maaaring labanan, ito ay hatol na hindi maaaring talunin. At nang tuluyang lumubog ang huling bahagi ng lupa, at nang tanging ang arko na lamang ni Noah ang nakalutang sa gitna ng pagwawasak, ang mundo ay nakaabot sa sandaling pinakatahimik sa buong kasaysayan nito. Sapagkat ang mga sigaw ay napalitan ng katahimikan, ang karahasan ay napalitan ng pagkakapantay-pantay sa ilalim ng tubig, at ang pagmamataas ay napalitan ng pagkalunod sa harap ng Diyos. At sa kalangitan, ang mga arkanghel ay nakatayo sa harap ng trono, naglalahad ng ulat tungkol sa natapos na paglilinis. At habang ang mga watcher ay nananatili sa pagkakadena, Walang magawa kundi hintayin ang araw kung kailan sila haharap muli sa huling paghuhukom. At sa gabing iyon, nang bumaba ang katahimikan sa mundo, naroroon ang isang di mabatid na katotohanan, na ang mga watcher, kahit nakagapos, ay nananatiling anino sa kasaysayan. Sapagkat ang kanilang ginawa, ang kanilang pagkahulog, ang kanilang ipinagbabawal na aral, at ang kanilang pagnanais na maging higit pa sa tungkulin nila ay iniwang marka na babalik sa dulo ng panahon. Sapagkat ang kasaysayan ng rebelyon ay hindi nagtatapos sa baha, nagsisimula pa lamang ito. At nang humupa na ang tubig at muling lumitaw ang mga tuktok ng kabundukan, nagsimulang huminga ang mundo na parang nilalang nakakagaling lamang sa pinakamalalang sugat. Ngunit kahit nilinis na ng baha ang lupa, ang kalangitan ay nanatiling nakatingin pababa, sapagkat ang kasalanang iniwan ng mga watcher ay hindi basta nabubura, at ang mga aral nilang nagpaalipin sa puso ng tao ay naging binhi ng patuloy na tukso na muling mag-uugat sa mga susunod na panahon. Habang si Noah at ang kaniyang pamilya ay lumalakad sa bagong lupa na tila ibinalik sa simula, ang mga nilalang sa langit ay nagbabantay sa bawat hakbang nila, sapagkat alam nila na ang alaala ng mga watcher ay maaaring sumibol muli sa isip at imahinasyon ng tao, at ang panganib ay hindi natatapos kahit sa kalinisang hatid ng bagong mundo. Sa kalaliman naman ng Dudael, kung saan si Azazel ay nakagapos sa ilalim ng mabibigat na bato, ang kaniyang mga sigaw ay umaalingawngaw na parang mga bulong na pilit umaabot sa ibabaw, ngunit walang naririnig, walang kumikilos at walang nagliligtas dahil ang kanyang kaparusahan ay hindi pagkalipol, kundi walang hanggang paghihintay, isang parusang ginawa upang ipadama sa kanya ang kabigatan ng kaalamang ibinaba niya sa mundo. Sa iba namang bahagi ng kailaliman, ang mga pinuno ng Watcher ay nakatali sa madilim na hukay, hindi nakakakita ng araw, hindi nakakarinig ng tinig, at tanging ang alaala ng kanilang pagkahulog ang paulit-ulit na bumabagabag sa kanila, alaalang nagsisimula sa gabing tumayo sila sa bundok ng Hermon at pumirma sa sumpang hindi na nila mababawi. At habang lumilipas ang mga taon, ang kanilang kaparusahan ay lalo pang tumitindi sapagkat sa kadilimang iyon naririnig nila ang mga paanas na tinig na ipinapadala ng mga espiritu ng kanilang mga anak.
Mga Nephilim na nalunod sa baha na ngayon ay nagiging ligaw na kaluluwa na hindi makabalik sa langit o lupa, kaya naglalagalag bilang mga mapang-udyok na espiritong naghahanap ng katawan, ng ingay at ng pinto na maaari nilang buksan. Sa langit naman, alam ng mga arkanghel na ang problema ay hindi natapos, sapagkat ang espiritu ng mga higante, ang tinatawag na Rephaim, ay patuloy na umiikot sa mundo at nagiging ugat ng takot, ng panlilinlang at ng digmaan na unti-unti na namang kakalat sa puso ng sangkatauhan. Kaya itinakda ng Diyos na ang kasaysayan ng sangkatauhan ay magkakaroon ng mga yugto kung saan babalik ang impluensya ng mga Watcher, hindi sa kanilang pisikal na anyo, kundi sa mga ideya, tukso at kaalamang muling sisibol sa ilalim ng iba't ibang pangalan, sa mga ritual, sa mga kaharian, at sa mga taong naghahangad ng lakas na higit sa kanila. At sa pag-ikot ng mga panahon, habang ang mga tao'y muling natuto ng bakal, ng digmaan, ng salamangka, ng karunungang may bahid ng kadiliman, ang mga nilalang sa langit ay nanatiling alerto, sapagkat alam nila ang isang propesya na hindi pa natutupad, na ang mga Watcher ay muling gagalaw sa huling bahagi ng kasaysayan, hindi upang bumaba, kundi upang harapin ang pangwakas na parusang matagal nang inihanda para sa kanila. At ang mundo, kahit hindi nito alam, ay naglalakad papunta sa isang yugto kung saan muling mabubuksan ang usapan tungkol sa rebelyon ng mga nilalang na dapat sana'y gabay at bantay ng tao, ngunit naging pinagmulan ng pinakamadilim na kabanata ng kasaysayan. At sa paglapit ng huling yugto, habang ang mundo ay unti-unting nababalutan ng katahimikan matapos ang baha, nag-iwan ang mga Watcher ng bakas na higit pa sa kanilang presensya, sapagkat ang kanilang mga aral, ang kanilang karunungan, at ang kanilang pagnanasa ay nakabaon sa puso ng sangkatauhan na parang mga butil ng abo sa ilalim ng lupa na muling sisibol sa tamang panahon. Sa kadiliman ng Dudael, si Azazel ay patuloy na nakatali, nakikinig sa bawat sigaw ng mga nawawalang kaluluwa, at sa bawat paghihikbi ay nadarama ang bigat ng kanilang kasalanan, habang ang iba pang Watcher na nakagapos sa mga hukay ay unti-unting nauunawaan ang kahulugan ng walang hanggang parusa, na ang tunay na hatol ay hindi sa katawan kundi sa isipan at espiritu, sapagkat ang kanilang impluensya ay patuloy na nagiging sumpa sa mga henerasyon.
Sa ibabaw ng lupa, habang ang mga tao ay muling nagtayo ng kanilang kabihasnan, nagsimulang bumalik ang mga alamat ng higante, mga kwentong nagpapahiwatig ng pambihirang lakas, kaalaman at tukso na nagmula sa mga watcher na nagbigay daan sa pag-usbong ng mga relihiyosong ritual, sekreto at pamahiin na nag-uugnay sa mortal sa banal at sa ipinagbabawal. At sa langit, ang mga arkanghel ay nanatiling nakamasid, alam na sa kalaunan ay darating ang araw ng huling paghuhukom, kapag ang lahat ng nilalang, ang mga watcher, ang mga higante, at ang sangkatauhan ay haharap sa katuwiran ng Diyos. At sa panahong iyon, walang anino ng kasamaan ang makakatakas sa liwanag sapagkat ang lahat ng kasalanang iniwan ng rebelyosong mga bantay ay haharapin. Ang bawat lihim na tinuruan ng ipinagbabawal na kaalaman ay susukatin, at ang mga puso ng tao ay bibigyan muli ng pagkakataon upang pumili sa pagitan ng tama at mali. At sa huling sandali, bago magsimula ang huling paghuhukom, ang isang katotohanan ay malinaw: na ang kwento ng mga watcher ay hindi lamang kwento ng pagbagsak ng banal na nilalang, kundi kwento ng babala, ng aral, at ng paalala na kahit ang pinakamalakas at pinakamatalino sa langit ay hindi makakatakas sa kahalagahan ng pagsunod, sa kabutihang dapat ipamahagi, at sa mga limitasyong itinakda ng Diyos. At sa ganitong paraan, ang kanilang kwento, kahit puno ng tukso, karahasan at rebelyon, ay mananatiling gabay, lihim at babala sa lahat ng henerasyon, sapagkat sa huli, ang bawat kapangyarihan na ginagamit sa maling paraan ay magbubunga ng pagbagsak. At ang bawat kaalamang ipinagbabawal ay magdadala ng parusang hindi mapapagkawalan ng mundo o ng langit.